Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang guys as of nine P M ngayong gabi. Ayan, ganito na po karami yung tao dito po sa concert venue sa Surigao del Norte. Ayan, Gigaquit, Surigao del Norte mga Q. Ayan, so unti-unti guys ay nagsidatingan na rin yung mga tao. Ayan, street party ito mga ka-Q ha. Ayan, kaya kung mapapansin ninyo, nasa kalsada po sila guys. Ayan, ito po yung kanilang street party ngayong gabi. Ayan, so expect natin mga bandang uh, ten to eleven, punong-puno na po itong concert venue na ito mga ka-Q ng ating idol, Elias J T V. Ayan, no? So nakaset up na rin mga ka-Q. May mga magpe-perform pa kasi guys bago po yung ating idol, Elias J T V. Ayan, so update ko lang kayo para naman at least uh, may idea kayo. Ayan, no? Ayan, mas swerte yung mga nandyan sa, ano, sa harap. Ayan, kasi mas makakalapit sila kay Elias J T V mamaya mga Q. Ayan, so punta na kayo doon. Ayan, kung anong oras nyo man ito pinapanood. Nagkakaproblema kasi yung internet connection dito sa lugar namin mga Q. Nawawala yung internet connection mga Q. Kaya hindi ko na alam kung anong oras nyo mapanood tong update natin guys. Kasi nawawala po yung internet connection dito sa lugar namin. Hindi ko alam, may nasira siguro ang poste mga Q. So yun lang guys. Ayan. Ah, yan po yung lagay dito ngayon sa Surigao del Norte, sa Gigaquit, kung saan dito ngayon ang concert ng ating idol Elias J T V. So abang lang kayo mamaya sa live mga Q. Ayan, so kung gusto niyo manood sa live sa Facebook, punta kayo sa Facebook, search nyo lang uh, Elias J T V. Ayan, Gigaquit, Surigao del Norte. Ayan, sana may makita kayong nagla-live doon. Hanapin nyo lang yung mga magandang ano, magandang resolution, yung reception ng ano, signal mga Q. Kasi minsan yung signal uh, nagkakaproblema mga Q. Sana okay yung signal dito sa Surigao mga Q. Ayan, o diba? So, yan lang po yung update ko muna sa inyo mga Q. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, dito po sa concert venue ng ating idol Elias J T V. So, expect natin guys, mga bandang ten, ayan, ten thirty, mapupuno na po itong concert venue mga Q. Kasi yung mga nandito pa lang, yung medyo malayong uh, area dito po sa Surigao mga Q. Kumbaga maaga na sila guys. Kanina pa lang four P M may tao na po dito na naghihintay mga Q. Umuna na po sila mga Q. So yun. Yun, no? Maraming salamat guys sa panonood. Ingat-ingat po sa mga taga Surigao, sa mga pupunta mamaya sa concert ng ating idol Elias J T V. Ayan. Keep safe everyone and respect sa isa't isa. Ayan. Ganda to kasi ano eh. Ano po siya bro? Kumbaga ano, street party. Yan, nasa gitna sila ng kalsada. Yan, iwan ko lang kami mga boom party to mamaya. <laughs> So, yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, ayun no, nagsiset up na po. Ayan.
Nagse-set up na. Ah, yung mm, maunang tutugtog bago si Elias J T V, mga Q. O, diba? Ayan, oh, maraming tao na rin. Ayun sa gilid. Malaki lang kasi yung kalye dito guys. Kaya as of nine P M medyo maluwag pa. So maluwag pa yan sa lagay na yan ha. Pero mamaya yan mga Q, siksikan na yan. Ayun. So panatag naman kasi yung iba guys kasi hindi na sila pupunta kung saan saan. Kasi dyan mismo sa kalye. And ipapark lang nila yung motor nila dun sa medyo malayo. Then lakad-lakad lang sila, dito na sila sa concert venue. So malapit lang. And hindi katulad sa iba guys na may mga papasok pa, ganyan. So yung iba talaga inaagahan talaga nila yung punta sa concert is minsan ni Elias J T V, mga Q. Ayan, maraming salamat guys sa panonood. Abang lang kayo mamaya sa live. Ayan, dito po sa concert nito ng ating idol Elias J T V. Maraming salamat.